Yo, karon mga idol, kayo kay may mga idol, mamalit niyo sudan mga idol. Siya to paliton.
Mga paman na trabaho ron, manok lang na.
So wala mami, walay client, walay walay customer. So ang, ang among paliton karon is kuan lang kanang pinubre ba no? Kuan lang kanang sabaw na bulad.
Hmm, libre, trabaho ah. Wah, bulan na.
<laughs> Daw manok mga idol, so palit mig manok mga idol. So diri ra mi mamalit sa amo tapit Greenbelt mga idol no. So tanaw na to kung naa ba mga daghang display diri mga idol. Siyempre shout out din sa akong ano, sa utol nako. Shout out dia. Okay, shout out dia.
Shout out, shout out din sa utol ya. Ah, magpag pag <laughs> Di na ko biyansa kay init na kayo.
Kids. <laughs> Oh, good. Ay, kumpiyansa niya, tol. Kainit na kayo, tol. So, moto mga idol, ah, uh, tanaw na to kung nabay nindot nga manok mga idol. Balikon lang god mga one hundred, one fifty.
Balik one hundred.
So, one fifty lang mga idol, ke.
one hundred lang. Are ta dire.
So, dito mga idol. So, shout out dahil sa mga ha?
Ay.
Ay, ito mga idol.
<laughs>
So, dili mga idol, natay, so, di na tama tuglayo, nata dire. Doon na sa mga Green Belt, Lower Green Belt. Tanaw na to na. Ay, makita. So, naadyo yung manok mga idol, oh. Pero, boss, tagpila kilo, boss? Manok. one eighty-five, one eighty-five, medyo barato-barato ra. So, pwede na balik one fifty, no? Okay, one fifty lang, balik one fifty lang itong palito mga idol. Uy, naman din akong kauban lagi dayo. <laughs> Alas singko naman ng taro, no? Pero, murag mingo man. Nailaing adlaw, daghang kay tao, no? No rush hour ba? <laughs> Magkit-kit lang yata eh. So, paabot sa ta mga idol kay busy pa kay si boss. Dagan pa kay namalit. So, napalit sa tanig kuan mga idol kanang kuan ba, kamunggay.
Oh, oh,
Ah, og din hindi ko magkaon Red Horse. <laughs> So dara mga idol, uh, gihiwa na ni boss ang atong balig one fifty nga manok. So ato na ng sabon mga idol kay para kuan ba? Daghan kini sabaw. Sabaw, sabaw pa lang ulam na. Oh, di ba? Oh. Ato lang paiwaw ni boss, shout out din ni Bossing. Oy. <laughs> Wiwi. <laughs> Windows dyan. Play na.
Konorto.
Ah,
<laughs> Baiklah.
Okay, dala na itong one fifty mga idol. So, daghan na kay maluto mga idol. Sinig na lang, mabot pa ni ugma sa gabi eh.
Di na guro na ay.
Lagi. Eh, ako sa bawal may akong isudan. Dili man lang unod. Pero mga idol, daghan po kay mga isda mga idol.
Lamas na po lamas.
Oh. Pero manok lang sa talon kay kahapon isda man ta. So, manok na sa talon.
Lamas.
So, napoy lamas diri mga idol noon sa.
Oh, <laughs> yun na dia.
Kum- Kumpleto kay naglamas oy noon sa. Dili sa kuan kanang kani kanang may isda nga na. Singko lang aning kuan, pwede na. O kuan. Ah, uh, singko lang ana. Ah, wala siya tayo siya natin kita lang sa eh. Ay na lang ba? Ay na lang ba? Balik trenta nga lamas mga idol. So sold na atong panihapon na yung balik one eighty. So ato na to sa balay.
Kata.
Oy mga idol. Natin magpa- magpa-picture na to mga idol. Oh. Mga batos na to ba? Okay. Yay!
Ay ko kalimpia.
Yay!
Salamat, kuya.
Shout out Danny Barbecue.
Oh, shout out daw Danny, Danny Barbecue.
Shout out, Torta, Guapa.
Oh, shout out. Shout out J P Puno. <laughs> Shout out Ani Guwapo. Ani Guwapo.
Oh.
Kaya singan ko naman yan.
Namaso, namaso kwan.
Nang ikot niyo kaya ako shirt niya.
Para.